Oh, good morning! For today's video, nandito kami sa Barangay Baybayin for clean up day sa araw ng Sabado. Kaya ang mga, ayan si Kap, <laughs> ang aming S K at mga kagawad, nagki-clean up kami dito sa aming barangay.
Daan ko lang yung uh, tangkay dito.
Uh, medyo madumi po ngayon. Ang linilinis namin ay yung mga kanal. Kailangan linisin dahil mandatory po ito ng D I L G sa mga barangay dito sa Los Baños, Laguna. Tara mga kababe, at maglilinis muna po kami. See you!
Okay.
Ano, masakit balakang?
Pati ito, may oras ka.
Ano yan? Uric acid yan.
May oras naman. Kaya wala na naman. Sa gabi, hanggang umaga.
Ayan si Trexie, ang aming S K na napakasipag. <laughs> Wala pang ibang S K kundi si Trexie pa lang, si S K Trexie. Ayan, uh, si Kagawad Merly at Kagawad Jeff ang nagkakalaykay doon sa ano, medyo madumi kasi ang aming kanal gawa nung nagra-grass cutter. Yung mga damo doon napupunta sa kanal kaya nagbabara. Ayan. Linis-linis lang po kami dahil ito po ay mandatory ng D I L G sa mga barangay. Kaya ayan, <laughs> maglilinis po kami. Every Saturday po ito, yung aming clean up day.
Magulo pala pagka Telegram. Telegram. Alin ba? May amplitude pa eh. No. Yan. Nalinisan nyo na ito dati, di ba?
Ay, lagi na lang dito.
Madumi na naman.
Mm-mm.
Kasi yung major canal dito lahat ang punta. Yung galing ng
O tabi-tabi pag may time. Ayan, ang daming basura sa kanal. Kaya kailangan linisin kasi pagka umulan, siguradong bara.
Ay, kailan daw magtatanim, Kagawad Birdie?
Malapit.
Ngayon po, <laughs> after po nito.
Katapos nito. Sige.
Punta muna ako ng barangay.
Ito ba yung... Ah, may gloves nga pala ako.
Meron ka pang isa, extra.
Ay, walis pala ito. Pwede bang dito na nailagay?
Yung plastic, ah.
Yung mga plastic dito na lang. Na makikiano. Ito naman po kami ngayon. Nagtatabas po yung aming kapitan ng mga dahon, ay mga sanga. Yan, sa puno na medyo alanganin at nakabitin dito sa may kalsada. Ayan, mga kasama din po namin dito sa Clean Up Day ang mga kababaihan ng barangay dito sa amin. Ayan ang aming masipag na kapitan at mga kagawad. Ayan po yung aming kapitan. Siya po yung nagtatabas ng mga sanga sa mga puno.
Mahaba yan.
Mm.
Para malapit-lapit na pag sa garahe, eh, malayo.
Ano mo din sila?
Paasim ng mukha.
<laughs> Pumuputok pa. Ah, ang sakit mangagat nitong kara-kara eh.
Mapipilitan ka bumili ng tambakol na.
Pipilitan ka bumili na tulingan yan.
Dahan-dahan.
Ayan, ang daming kalamyas. Wala kang plastic.
Meron sa upot.
Ayan.
At ba di ba, ano yan? Girl Scout.
Yun.
Tama ito sa ulam, tambakol.
Sino may gusto ah?
Yoko, mapipilitan pa bumili tulingan. May tagal lutuin yun.
Ah, uh, rin.
Wala, wala ka lang.
Ay! Ba't na sa lagayan mo?
Oo, sabi ko kanina ko. Tama-tama yan, bibili ako mamaya ng sampung kilo tangigi.
<laughs> Mamitas na lang kayo ng ano. Mamitas na lang kayo ng nyog.
Ay, boy eh.
Ayan po mga ka-babe, at malinis na po.
Napasama ko lang.
Isa pa mamaya, isa pa mamaya, Jay!
<laughs> Malinis na po ang kalsada dito sa amin sa Mabini Street.
Isa pa mamaya!
Nalinis na po.
Yung, ah, dyan, sorry ka na, gagamitin natin.
Wala nang ano, wala nang tigil! Tamo, dumaan na naman kanina. Hindi na nila ni Uy.
Mm.
Mabili, ito mo, sabi ko lang, madali naman sila magluto.
Sana mapanatili pong malinis ang aming kapaligiran dito sa aming barangay.
Kaya gawa naman niya, mabili sila ng ulam. Ay, dumaan kanina yung kasawa, panganay, bumili na ulam dun na.
Mm. Mm-mm.
Ayan po mga kababe, at malinis na pong muli ang aming kalsada dito sa aming barangay sa Mabini Street. Uh, na nalinis na rin po, natanggal na rin yung mga sanga dito sa puno na nakabalandra sa may kalsada. Ah, nakaharang sa mga wire, kaya pinutol na rin po ni Kap dahil medyo delikado po. At ayan po, nalinis na rin po namin yung mga kalat para ma maiwasan po ang mga lamok, lalo na ngayon at usong-uso ang dengue. Kailangan mapanatiling malinis ang ating mga kapaligiran. At malinis na rin po ang mga kalat dito sa lugar na to, lalo na yung mga kanal, yung mga baradong kanal. Kasi pag hindi po nalinis ang kanal, ito po ay nagsis bumabara, lalo na kapag tag-ulan. Yan, at malinis na naman ang aming barangay.